Parang ko na ayusin mo.
Nilinisan mo yan?
Oo.
Ano nakain mo, nilinisan mo?
Ano?
O, di doon mo ano? Yeah. Huwag mo itatapon ha.
Din!
Diyan lang, diyan lang. Kumbaga ano ba, lipat-lipat lang. Yan, dyan, dito mo muna ilagay. Diyan. Para ano. O, diba? O, saka mo to linisan ngayon ito. Hmm. Pagkatapos, saka mo siya ililipat. Kung, ganyan lang. O, ganyan. Tanggalin mo yan, lagay mo yan doon, saka mo kuskusan. Huwag mo ano yung ano sa, huwag mo tutuluan yung pinakbit natin ha. Matapakasarap pa naman ng pinakbit na niluto ko.
Mainit siya, mainit.
Ne, arte-arte.
Mainit nga ne!
Oh. Anong sinabi sa'yo ni Clipper niyan? Ganyan maglinis si mama niyo nung araw. Pati ilalim.
Ay, haddo ka na sa ilalim.
Bubuhatin mo lang, dahan-dahan. Oh. O, di ba? Ano sinabi sa'yo ni Alexis sa'yo pag ganyan ka maglinis?
Lagi man ako maglinis kung wala ka.
Yeah.
Ngay!
<laughs> Nililinis mo to?
Sabi mo, ngay! Pag wala ka lang.
Ah, sige.
Kahit pakainit na lang, babasa na ako.
O, di ba? Pero malamang sa room doon hindi ka naglilinis, nakalag.
Ay, langan.
Ah.
<laughs> Tama.
Ang galit siguro ni Lula mo, no?
Oo. Pero gubra man ako. Maghugas lang magluto.
Kasi pag alam mo yan,
Ano?
balang araw, Catherine, mamumuhay ka mag-isa. Tandaan mo yan, hindi po pwedeng hindi ka mamuhay mag-isa. Darating ang panahon.
Ay, ka lang. Hindi ka lang. Hindi ka
Darating ang panahon, mag-isa ka na lang sa buhay mo.
Kaya kung mag talaga maglinis maayos, natatamad lang ako.
Hindi lahat ng panahon kasama nyo kami, hindi kasama, hindi lahat ng panahon kasama mo si lola mo. Pag nakatapos ka ng pag-aaral, hihiwalay ka na sa amin. Bobo.
Wag. Wag naman yung college. <laughs> Wag. Wag.
O kaya nga, kaya pag, halimbawa, siyempre, mangingibang bansa ka kung gusto mo.
Kailangan. Kasi dito ako ma-lawyer.
No. Di ba? Pag nangibang bansa ka, edi, alam mo nang gagawin mo. Oh. E paano pag hindi ka namin tinuruan ngayon? Alam mo bang gagawin mo pag ikaw na lang mag-isa?
No.
Ganun ang buhay.
Weather, weather lang <laughs> juga. Go.
Kaya nung panahon namin, tinuruan kami ng lolo't lola namin paano maglaba, maglinis, magluto. Yan.
Grabe, kaya ko naman mag-bless yung luto talaga.
Oh.
Tapos puso ko na. O, di ba malinis?
Hindi, malinis. Tinan mo nga yan. Ito, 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 ito. Malinis yan. Ito, ito.
Papangana ina niya nito. Grabe naman tatay.
Hmm.
Sabayan ko lang din.
Hmm. Di ba?